Birada na to mga Gomings, magmunggos ta mga Gomings. Simple ra kay ni atong munggos mga Gomings, pero super panalo kay ni mga Gomings. Ang lami gyud sa munggos mga Gomings kanang medyo naa gyud sa sabaw mga Gomings, dili tong pinalapot mga Gomings, di ko ganahan to niya. The best gyud subak ani mga Gomings is bulad dara mga Gomings. Ready to cook man na naglata diha mga Gomings. Kabalo na mo diri mga Gomings, mga magic skill yung gamit diri mga Gomings niya. Alugbati gyud ang pinaka the best sa munggos mga Gomings. Mao ra na atong master mga Gomings. Aos ra gyud unta na mga Gomings unya kay naa may sobra nga sibuyas dahon, iapil na lang mga Gomings kay dagdag pang pahumot po na mga Gomings. Bali ten pesos ra na nga munggos mga Gomings ha. Unya ten pesos na alugbati kay nagibunga ang alugbati silingan mga Gomings. Unya ang bulad mga Gomings perting mahala mga Gomings, eighteen na dito sa palengke mga Gomings, nara gyud na sa mga diyes ba or pinakamahal na kinse. Di matik dayon na tak ang atuang mag kintinya la karahay das tong magikalan mga Gomings. Nya butang tong mantika mga Gomings kay prituhon pa man nato ang bulad diha mga Gomings. Ang bulad yung magdagpah pahumot pang panalo diha mga Gomings nya prituhon nato diha mga Gomings. Isa ra na kabuok bulad mga Gomings, pero perting humuta gud ning bulada mga Gomings kay kuan nga bulad mga Gomings, sulit daw tawag ani nga bulad nya. Butang din natong ahosers diha mga Gomings, tulo ra na kabuok ahosers diha mga Gomings. O nya segunda din nato ng sibuyas dahon diha mga Gomings kay mao jud ay makapadagdag po nagpangpahumot mga Gomings. Simple ra kay ni nga munggos mga Gomings, perting gamay ra kay lamasers diha mga Gomings nya humot na jud kay mga lamasers mga Gomings nga ahos ug kuan. Butang din nato ng atong munggos nga gilat-an nga wala ninyo nakita mga Gomings. Mekos nato diha kadali mga Gomings nya butang natong tubig diha mga Gomings, isa ka bowl ng tubig mga Gomings, mo na sakto ra jud kayo na diha sa atong munggos kay ganahan kog munggos mga Gomings nga medyo sabaw-sabaw gid siya. Dili ko ganahan atong lapot mga Gomings, di ko ganahan kay kaning sabaw man gud mga Gomings, panalo kayo ng sabaw niya. Butangan natong asin diha mga Gomings kay medyo bukal naman siya, kay pagkusog sa bukal diha nato tilawan og kulang bag asin o tama ra ba, dungagan nato og kulang niya. Kusog kay bukal man man na naman nagtilaw diha mga Gomings. Butang natong alugbati mga Gomings kay ang alugbati mga Gomings good for the health kayo niya. Ikaduha sa munggos mga Gomings, perfect kombinasyon gyud na mga Gomings kay ang alugbati mga Gomings mao gyud nay magdaghumot sa atong munggosers. Pag magmunggos ko mga Gomings, labi na bulad ang subak, butangan gyud ako nag-alugbati, di gyud ko pwede nga wala na alugbati mga Gomings. Unya kusog na kay iyang bukal diha mga Gomings, mana na nagtimpla diha, ako na nang gitilawan diha, sakto na kayo, perfect na kay pagkatimpla mga Gomings nya butangan na tong M S G mga Gomings. Optional lang na mga Gomings, nara sa inyo mubutang mo dili, butangan ba ninyo dili, ako ah, mubutang ko pero ginagmay lang mga Gomings kay magdamang gud nag mga lamis-tamis diha mga Gomings. Unya mikos-mekos nato diha og kadali. Pag magmikos-mekos diha, alam na na mga Gomings, di ba? Kabalo na mo ana, basta pag human na butang og M S G, taw-taw na na mga Gomings, mathaon dayon na mga Gomings. Diara mga Gomings, finish product, perting muta, ting panaluha, perti gyud kay nang humuta, perti gyud kay nang lamia diha mga Gomings. Kamo diha mga Gomings, birada mo ani. Ang gigasto lang nako ani mga Gomings, trenta ani hapon na namo ni sa akong buo na pamilya mga Gomings. Nya napa nay sobra nga gamay mga Gomings, di man na basta-basta madaot ang munggos mga Gomings. Mao akong gipamahaw mga Gomings. Unya gilutuan lang akong itlog ang akong mga anak mga Gomings.